Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Goldie's World.
At ayan guys, for today's video ay magluluto tayo ng sinabawang fish, tamban fish. At ayan guys, yung tamban fish na to ay pinirito ko nung isang araw. So, para medyo healthy-healthy ng konti, konti lang guys, uh, ipiprito ko at lagyan ng gulay. At eto guys, ang gulay na nakita ko sa market, yung sigarilyas at saka yung ating kalabasa. Ayan guys. At meron din tayong luya at saka yung dahon ng sibuyas. Luya lang ang gagamitin ko guys. At ayan guys, kumulo na ang ating water na niready. So, lalagay ko yung ginger. Ginger lang guys ang gagamitin ko. And then, itong ating kalabasa, pakuluan lang natin ng konti. At ayan na guys, lumambot na ang ating squash or yung pumpkin natin. Tsaka naman natin ilagay ang ating fish. Ayan guys. Pagkulo, tsaka natin ilagay ang ating sigarilyas kasi madali lang ito maluto guys. Ayan. Takpan natin ulit. At ayan na guys, luto na ang ating gulay. Hindi ko na nilagyan ng asin guys kasi yung ating pinritong isda ay meron ng asin. Kaya okay lang na walang asin.